Oh, adunay komosyon. L T O versus
Malamang siguro napanood nyo na itong uh, viral video na to sa Facebook, ano, itong uh, magsasaka na pinagtulungan ng uh, mga L T O dito sa Bohol, ano. Ito yung nag-viral sa Facebook, ano, na makikita natin na sumisigaw itong si Manong ng uh, farmers ako, sinasabi niya, ano, magsasaka daw siya ang sabi niya. And maikli lang yung clip na napanood natin. Ngayon sa video na to, no, papanoorin natin at titignan natin yung full na video, no, yung uh, totoong nangyari simula nung simula, no, at uh, yung explanation niya, no, kung paano nagsimula yung uh, itong ganito na makikita natin is uh, tinututukan itong uh, magsasaka ng kutsilyo, no. Kaya let's go, panoorin na kagad natin tong uh, video na to.
Isang magsasaka ang hinaras ng mga taga-L T O Bohol kung saan ay inambahan ng saksak, sinakal at tinarato na parang aso ng mga taga-L T O Bohol ang isang magsasaka.
Bale yung video na to, no, galing to kay Bike Droner. Kung gusto nyo mapanood yung full video niya, ilalagay natin yung description dyan sa baba. And uh, yung video na to, no, bale ito yung uh, buo at uh, komple uh, kumpletong details, ano, tungkol sa nangyari dito sa viral video na to.
Sa video na ito ay panoorin natin ang malaasal hayop na ginawa ng mga taga-L T O Bohol. Panoorin natin ang video na ito. Nangyari ang komosyon sa lugar ng Panglao, Bohol. Isang puting pickup truck ng L T O ang nakatigil at tila chinecheck ang isang itim na motor. May isang matandang lalaki na nakajacket na brown ang huminto at tinitingnan ang ginagawa ng mga taga-L T O. Lumapit ang matandang lalaki sa mga taga-L T O at sumaludo pa nga na tanda ng kanyang paggalang sa mga taga-L T O. Tila may pinapaliwanag itong matandang lalaki sa mga taga-L T O pero masyado silang malayo kaya hindi natin marinig ang kanilang usapan. Nang sumenyas itong taga-L T O na tumabi ang matandang lalaki, ay biglang napaatras ang matandang lalaki dahil hindi sila magkaintindihan ng L T O. Dahil doon ay napagpasyahan ng matandang lalaki na umalis na lang at bumalik sa kanyang motor. Pero dito na nagumpisa ang komosyon dahil nakakagulat ang pangaharas na ginawa ng mga taga-L T O Bohol.
So eto na, no, eto na yung video na nag-viral sa Facebook, uh, which is uh, putol pala yung clip, ano, hindi natin napanood yung simula nun. Eto na yung uh, viral na video, panoorin natin.
Nilapitan ng tatlong taga-L T O Bohol ang matandang lalaki. Sinigawan ng mga taga-L T O sa kanan ang matanda na parang sumisigaw sa isang aso sa kalye. Ang isa namang taga-L T O ay nag-ala pulis at kinapkapan ang lalaki kahit wala pa naman itong ginagawang threat or masama.
Nakuha ng matandang lalaki ng isang kutsilyo na ginagamit ng matanda sa kanyang pagsasaka. Ito daw kasing lalaki na ito ay isang magsasaka at ginagamit niya ang kutsilyo sa pagtatanim ng mga gulay. Dahil doon ay nag-amok itong taga-L T O at sinakal ang matanda na parang baboy. Inambahan ng mga taga-L T O Bohol ang matandang magsasaka na tila sasaksaki na parang aso.
Ito na yun yung video na nag-viral sa Facebook.
Patuloy sa pagsakal sa matanda ang isang taga-L T O na parang baboy ang katawan. Pinagmumura at sinaktan ng taga-L T O ang matanda na walang awa at parang wala silang tatay sa kanilang mga bahay. Hindi pa nakontento ang patabaing baboy na taga-L T O na ito at kinaladkad pa niya ang magsasaka na parang isang manok sa kalsada. Patuloy ang pagkaladkad nitong patabaing baboy na taga-L T O na ito sa nakakaawang magsasaka, habang itong nakakaawang matanda naman ay sinisigaw na isa siyang farmers or magsasaka.
Grabe nangyari sa kanya, no?
Farmers ko, sir! Kaplan mo kutsilyo. Farmers ko, sir! Hindi naman gawin mo kami mo rito pagbuotin ng kutsilyo, eh. Farmers ko, sir!
Tila humihingi ng awa ang magsasaka na itigil nitong mga patabaing baboy na L T O na ito ang pagkaladkad sa matanda, pero hindi sila nakikinig. Sa kabila ng pagkaladkad nitong patabaing L T O na ito ay hindi pa siya nakontento dahil ang ginawa ng patabaing L T O na ito ay ginalang ang kanyang paa sa pagitan ng hita ng magsasaka. Ginamitan palang tuhod nitong patabaing baboy na L T O na ito ang magsasaka upang lalong masaktan itong matandang magsasaka. Paulit-ulit na sinasabi ng magsasaka na, farmers ako sir, farmers ako sir. Pero napuno na yata ng tutuli ang tenga nitong mga patabaing L T O na ito at hindi narinig ang sinasabi ng magsasaka. Saka, ilang minuto, itinuring na aso ng mga patabaing baboy na L T O na ito ang magsasaka at pinaupo sa lupa upang hindi ito makagalaw. Isang uri ito ng marahas at hindi tamang pagpapatupad ng batas ang ginawang ito ng mga patabaing baboy na L T O na ito. Naglabas naman ng public apology ang Land Transportation Office Regional Office seven. Ayon kay L T O Regional Director Glenn Galario, ay ikinalulungkot niya ang nangyaring insidente na nangyari sa Panglao, Bohol, kasangkot ang mga L T O seven officers. Humihingi din siya ng paumanhin at patawad sa publiko at tinitiyak niya na ang prioridad nila ay ang kaligtasan ng publiko at ng lahat ng Pilipino. Dahil sa insidente ay sinuspindi ng L T O seven ang lahat ng law enforcement operation sa Bohol Province. Inalis din ang mga L T O seven field enforcement sa lugar para sa investigasyon.
Kasalukuyang nasa pulis ang mga L T O officers na sangkot sa insidente at inihahanda na ang reklamong kanilang haharapin. Upang maging patas ang istorya ay pakinggan naman natin ang paliwanag na ibinigay ng mga L T O officers kaya ganoon ang naging aksyon nila. Pakinggan natin si L T O Regional Director Glenn Galario.
So, stop muna tayo dito, ano. Itong ginawa ng mga L T O, no, matatawag ba tong citizen uh, arrest yung ginawa nila, no, at uh, kinapkapan nila si Kuya, which is uh, gawain naman yun ng mga pulis, ano, once na yung tao is uh, kahina-hinala, no. Kaya uh, dito sa video na to makikita natin, ano, matatawag bang citizens arrest yung ginawa nila or uh, legal ba yung ginawa nilang pangangapkap ngayong uh, hindi naman uh, naging aggressive yung tao, ano. Medyo kahina-hinala lang siguro sa paningin ng mga L T O officer na to, no.
Tapos na medyo na-notice ng tauhan namin na parang may bukol sa kaniyang sa gilid niya, naka-jacket siya tapos naka-short. <clears throat> So sinundan siya, pag, pagpunta sa kaniyang motorcycle, sinundan, tapos doon medyo binun, uh, binunot niya yung ano, yung yung talim niya, yun turning point na kina, kailangan na go i-subdue ng ating tauhan na hindi kasi sila sure kung yung, especially mga retired uh, policemen, na sure kung anong klaseng weapon yun.
Uy.
So kaya gina, ginamitan nila ng ano, yung anong klaseng force to make sure na safe yung officers natin at yung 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 public in general.
Hinihila daw ng farmers yung,
Narinig natin ang Regional Director ng L T O. Ang akin dito ay mali yung ginawa ng L T O officers na pag-aamba ng saksak dun sa magsasaka. Paano kung nahipa ng masamang hangin yung patabaing baboy na officer na yon at naisaksak niya ang kutsilyo? Inamba kasi nung officer yung kutsilyo na para talagang sasaksakin niya. Kung ang lahat ng gagawin ng L T O officers ay tulad noong patabaing baboy na yon kung saan ay sasakalin at kakaladkarin nila ang lahat ng mga rider na makikita nila ay magkakaroon ng gulo dito sa Pilipinas. Tingin ko, ginawa ng patabaing baboy ng L T O na yon doon sa magsasaka dahil mukhang mahirap ang suot ng magsasaka. Pero hindi alam ng L T O na yon na ang magsasaka na kanilang inambahan ng saksak at kinaladkad ay isang kapatid pala ng dating vice mayor.
naku po, yari kayo.
Yung magsasaka na inambahan nila ng saksak ay may-ari pala ng dalawang sakahan at tatlong resort. At paniguradong panigurado, nakakasuhan nila ang mga patabaing L T O officer na nangamba ng saksak sa magsasaka.
Mayaman pala.
Ngayon ay malilintikan kayong mga patabaing baboy na L T O kayo dahil ang akala nilang mahirap ay may kaya pala at kapatid pa mismo ng dating vice mayor.
Mayaman pala ito.
Sa mga naglilingkod sa ating bayan, sana ay huwag natin tingnan ang katauhan ng tao base lang sa kanilang suot na damit at itsura.
Ha.
Paglingkuran natin sila ng makatao dahil Pilipino sila at hindi dahil may kaya sa buhay. Itrato natin na maayos ang mga tao kahit naka-short at maduming jacket ang kanila ay suot. Hindi rason na kaya natin sila pinaghinalaang masamang tao ay dahil sa kanilang itsura at kasuotan.
Tama. Yes.
Lagi po nating iisipin na tayo ay public servant at hindi natin sila dapat husgahan dahil lamang sa mukha silang mahirap at nagsasaka ng lupa. Mayaman man o mahirap ay itrato natin sila ng tama at hindi ang pagkaladkad na parang basura dahil lamang sa itsura.
So ayun na, no, napakaganda ng explanation dito na napakinggan natin. And uh, full video talaga to. At uh, yun lang, ano, nagkamali yung mga L T O officer natin, which is uh, si tatay pala is mayaman, ano, at uh, kapatid siya ng dating vice mayor ng uh, Bohol, ng Panglao Bohol, ano. Talagang mayayari itong mga officer na to. And para sa akin, ano, talagang uh, mali naman yung ginawa ng uh, L T O, no? Parang sumobra naman, and kita naman natin si tatay, ano, hindi naman siya masyadong aggressive, talagang uh, kahina-hinala lang, ano, pero hindi siya aggressive na uh, makikita natin sa video na gagawa ng uh, masamang uh, mga gawain. And titignan natin, ano, kung ano ang mangyayari dito sa kaso dahil uh, nag-viral na to at uh, kumalat na yung video na to, no? And sigurado ako dito, ano, na makakamit talaga ni Kuya yung hustisyang uh, dapat na makuha niya, no, dahil nga anak ng, ay kapatid ng uh, Vice Mayor at uh, mapera din tong si Kuya, no? Talagang humble lang yung uh, pananamit niya. Kaya good luck dito, no, sa mga L T O officer ng uh, Panglao Bohol. Talagang uh, baka sa kangkungan kayo pupulutin pagka nagkataon. And ayun lang guys, ano, salamat sa panonood at uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Audio Jungle. Audio Jungle.